Hello guys, ito yung tinatawag natin Prosperity Vanity Table. Noong nakaraan, nag-discuss ako sa inyo ng Prosperity Table. Ngayon naman, meron tayong 8 klase ng table para sa pagyaman. Okay, ito ang tinatawag na Prosperity Vanity Table o yung kung saan ka nag-aayos, kung saan mo nilalagay yung mga pampaganda mo, yung bag mo, okay? So, bakit may umuusok? Ito yung sinasabi ko na ginagamit ng mga Chinese women. Okay, ang tawag dito ay insenso para sa laban sa kulam, laban sa bati. Pag uwi mo sa bahay, sindihan mo siya. Okay? Bihira lamang yung nagtitinda nito. Usually sa mga Chinese store o yung mga tinatawag nila na white witch. Okay, o yung mga marunong gumamot ng mga kulam, bati, inggit, selos, o yung ganon. O kaya yung gaba, nakakagaling siya. Okay. Ito yan, kung titignan mo yan, dyan mo siya sisindihan, yung usok na, yun yung pagkain ng mga mabubuting espiritu na nagbabantay sa bahay mo. So, kung bakit yung ibang bahay, hindi sila napapasok ng mga magnanakaw, ng mga inggitera, hindi sila napapasok ng mga chismosa, okay? Hindi lang dahil sa iniiwasan nila yan, pero ito kasi, meron siyang mga nagbabantay doon sa bahay mo. Katulad yung mga, ano, parang lumang bahay, di ba, takot sila. Kasi parang merong multo o ano, pero yung nagpapakita yun sa mga bisita lang. Sabihin, kung hindi ka taga roon, talaga papakitaan ka nila. So, ito yung pagkain nila, guys. Nakakatakot isipin, di ba? Naniniwala ako dito. Yung usok nitong, ano na to, kandila na to, tinatawag na kandila, ay pagkain nila yan para bantayan yung bahay mo. Ibig sabihin, pumunta sila sa bahay mo na walang paalam, meron silang makikita. Okay? Meron silang nakikita na hindi dapat makita o nakakatakot. Kasi meron kang alaga, ibig sabihin. Yung alaga mo na espiritu na yon, parang bantay mo. Nag-iiwan ka ng pagkain sa lamesa o kaya yung prutas, yan.
Okay, so ito ay paniniwala noong unang panahon, ano? So, nasa inyo yan kung paniniwalaan nyo. Pero ako kasi sa amin sa Tagalog, Katagalugan, mababait ang mga tao na Tagalog, pero ano sila, naniniwala sila sa kulam at saka sa bati, sa inggit. Kaya yan, meron kami dyan talaga. So yan, papausukan mo yan. Magbebenta ako nan guys, maganda siya talaga. Kasi nakakatanggal ng sakit, yung stress, anxiety. Lalo na yung mga, may mga insomnia, yung may mga anxiety. Pag naamoy mo siya, nawawala. Madali lang siyang gawin, pero pwede kang bumili. Okay? So itong kandilang ito, hindi siya, para siyang insenso, hindi siya kandila. Okay, so yan, para yung may orasyon ng mga manggagamot para matanggal yung masamang vibes. Di ba madalas sa bahay, mag-away mag-asawa? O kaya lagi ka may sakit, meron ka sakit na hindi gumagaling. Okay guys, subukan nyo to. Talagang nawala ang sakit ko dito. Dati dumudugo yung ilong ko, nawala yung dugo ng ilong ko. Masarap ang tulog ko. Tapos yung mga kapitbahay ko mababait sa akin. Tapos nakakaiwas ka ng away, away sa kapitbahay, away sa mag-asawa, pagsasama ng mag-asawa maganda kasi yung tinatawag nila good vibes. Nakaka-good vibes. Iba-iba ang kulay na actually. Meron siyang red for love. Pag minsan nalalamig na siya yung asawa mo. Meron siya, hindi yan, para din siya yung parang kandila sa Baclaran na may kulay. Pero ito, iba to. Mas malalim yung kultura na ginamit dito. Actually, ito yung lumang paniniwala noong unang panahon sa bayan, sa Mindoro, na parang yung mga nagtatanim ng palay, naniniwala sila sa anito, sa mga laman loob. Okay, ay laman loob. Lupang, ano ba yun? Yung mga taong lupa. Ibig sabihin yung mga nakatira sa ilalim ng lupa, yung mga tinatawag na alaga na, kasi merong mabuting espiritu, merong masamang espiritu. So ito tinataboy na yung mga galit, away, selos. Alam niyo ba na ang pagkakasakit ng malala ay dahilan din na kung ang tao ay sobrang galit sa'yo. Yung tahimik na tao na hindi siya nagsasalita pero galit na galit siya sa'yo, ang tama nun ay sakit sa'yo, malalang sakit. Kung bakit yung ibang tao mayaman, maraming pera, hindi sila gumagaling kahit anong gamot nila, kahit saan silang bansa pumunta, na ano yan, hindi nawawala yung sakit. Yung pala ay sumpa o galit. So itong kandila na to nakakawala siya guys.
Ayan. Pag ano, tuturuan ko kayong gumawa nito o kaya pwede kayo magbenta. Ako gusto ko rin magbenta nito kasi ano na tayo, nandito na tayo sa age na ano, parang nagmi-meet up na yung primitive ways, yung mga, di ba, yung mga halamang gamot, magugulat ka, gamot pala yun. Okay, yung mga pinausukan, mga lagundi, mga pito-pito, nakakagaling pala yun. Yun palang bati, kulam, totoo pala yan. Okay? Sabi lang nila noong unang panahon, ito ay psychological. Ibig sabihin, yung tao lang na yun ang nakakita at minsan mas sinasabi niya pa nag-iilusyon siya. Pero yung may mga tao na may mga sinasabi nila na regalo, kung may gift sila, di ba lahat naman tayo binigyan ng gift of foresight, gift of healing. Okay, yung gift of foresight, nakakita siya ng mangyayari. Yung gift of healing, pag ginawa ka niya, nakagaling siya, yung mga magaling maghilot, di ba? Nakakawala, sense of touch. At saka yung tinatawag nilang bantay. Merong mabuting bantay, merong masamang bantay. Yung masamang bantay, yun yung ayaw ko na magtagumpay, pinipigilan na lahat yung mga ano sa'yo. So ito guys, sa mga susunod na vlog ko, malalaman nyo yung walong klase ng ano, ang tawag dito ay diwata, yung kandila ng diwata. Okay? So, parang ginagamit nila ito sa ibang mundo, sa ibang, ano pa to? Ibang dimension. Okay, na pinapaniwalaan ng mga kalulunuan pa siguro before World War I. Ito yung ginagamit nila, para siya sigarilyo. Pero yung ano naman yan ay bulak. Bulak siya na hindi siya nakakasunog kasi kusa siyang namamatay pag tapos na siya. Sabihin. Pero kung gusto mo pa, sindihan mo ulit, yung usok na napakabango. Napakabango ng usok niya kasi iba-iba yung flavor na meron for love, for money, for good health, for good sleep, for intellect, ano pa ba, for harmony, for happiness, saka yung isa is for clarity. Yung ginamit ko ngayon is for clarity, kulay white. Nagka-cleanse siya. So, tinataboy niya yung masamang espiritu. Okay? That's it, guys. Okay, so ito ang aking Prosperity Vanity Table. Okay. Kita nyo, antik na siya. Oh, luma-luma na. Ayan, oh. Pipinturahan ko pa yan. Pero yung tubo niya, talagang malalaking tubo ng unang panahon. And this is a table, 1960 plus. Tapos yung salamin niya, ang kapal, oh. Wala ka makikita ganito kakapal na salamin ngayon. So, ang hirap na mabasag. Hindi katulad ng mga bibili sa dept store, maninipis yung mga tempered glass niya. Ito makapal.
Kaya inilaban ko talaga siya. Kahit saan ako pupunta, dala-dala ko yan. Okay? So, maaari, yung may-ari na kasi dati, mayamang-mayamang babae. Marami siya negosyo ng mga sasakyan. Nakuha ko sa kanya yan. Sabi, binili ko doon sa pinagmanahan niya. Pinamana niya doon sa gang. Yung gang ngayon, binenta sa akin. So yan, nabili ko yan almost 3,000 or 4,000. Ayan o, tingnan mo yung bakal guys, yung tubo niya, kakaiba. Ang kapal ng tubo. Talagang, yung tubo na lang nabibili ngayon doon sa hardware, hindi ganyan kakapal. So kukulayan ko siya siguro black or white or ayoko kasi ng gold. Kaya naman, mahalaga sa akin yung mga lumang gamit kasi meron siyang vibes. Meron kasi akong gift of foresight guys. Meron, pero sa akin selective. Sabihin, may time na hindi ko mabasa yung tao, may time na hindi ko nababasa ko. Halimbawa ikaw, pag na-meet kita, minsan alam ko yung mga pinagagawa mo sa buhay mo. <laughs> So may ganun. Pero hindi ko sinasabi kasi ayoko maging judgmental, tsaka baka mali ako eh. Minsan naman, alam ko yung pwede mong maging future. So, ang tawag doon ay gift of foresight. So, yung may mga regalo na gano'n, hindi talaga sila nagkakaroon ng malalaking bahay. Takot ako sa malalaking bahay kasi nakakaramdam ako pag may nakatira. Pero hindi ako nakakita guys ha. Nakakaramdam ako. Sabihin, alam ko pag good vibes yung isang bahay o bad vibes. So yun, muntik na nga ako maging feng shui, ano eh, yung feng shui healer, pero hindi ko ginagawa. Ano, ayoko kasi mga ano, matanggal yung gift sa akin kasi nagagamit ko rin siya sa trabaho ko, sa kikipagkapwa-tao ko. Alam ko yung tao pag talagang madumi yung kaluluwa niya o mabait. Meron kasi mga kriminal na pwede pang magbago, meron mga kriminal na hindi na talaga kaya. Kumbaga, ano na siya eh, fate na niya, yung gano'n. Fate na niya talaga yun na, basta yung gano'n. Okay? So anyway guys, balik tayo dito sa Prosperity Vanity Table. Yan, lagyan nyo siya ng mamahaling bag. Yung bag kahit fake lang na bag. Bag na pula. <coughs> Diyan nyo ipapatong yung mga pampaganda nyo. Ayan, mga pampaganda. Okay, para i-blessed kayo, i-bless kayo ni God. Kung ikaw ay Year of the Tiger, may tiger ka. Ako Year of the Tiger ako. Yung anak ko, dragon. So, yung desk pa, definitely talaga ako dragon. Lagyan nyo siya ng maraming suklay. Okay. At saka yung kumikintab.
Yung mga fairy kasi, mahilig sila sa mga makikintab na bagay. Doon sila pumupunta sa bahay na gano'n, makintab, gold, silver yan. Kaya tawag nila fantasy. So ako, naglagay ako ng isda. Guys, ito oh, isda. Wait lang ha. Yan. Ang pagkain na kasi talaga ng cat family is, ano, isda. So yan. Kaya meron ako isda. Tapos celebration. Okay, may lagayan ako ng mga kung ano-ano. Yan. Yung mga gamit ko minsan nakakatakot, no? <laughs> Kasi luma. Luma na talaga siya, guys. Nakakatakot talaga yung iba. Kaya mahilig ako sa isda. Mga ano ko na isda. Kasi ano ako, Pisces yan. Ako Pisces. <coughs> Paglagay kayo ng mesa, puro suklay. Dami ko suklay, oh. Ayan, iba-iba. Mumurahin, mamahalin. Yan, ibig sabihin, di nawawala yung kagandahan mo. Okay? Inaantok na ako. Okay guys, good night. Good night, good night. Okay, ito ang aking Prosperity Vanity Table. Huwag ka pupunta sa bahay ko na walang paalam. Kasi, may naghihintay sa'yo isang matandang babae. Tapos hindi ka na makakauwi sa bahay mo. <laughs> Joke lang.